A day in my life as a fur mommy. Ayan, ang aking fur baby, damulag na pala yan guys. Ang aking alaga na bata batuta, ayan, nasa pagitan ng aking hita. Ayan ang aking Geon. Dahil ako'y kumakain ng aking agahan, so andyan siya guys. Baka makakain siyang hirit. O diba? Baka makahirit siya ng pagkain sa akin. So, tingnan natin kung mag-success ang aking alaga. Bibigyan ko ba siya o hindi? <laughs> O, diba? So, ganyan siya guys. Pag oras ng pagkain or may bit-bit kang pagkain, nakabuntot yan. Hindi talaga yan aalis sa'yo hanggat hindi siya nabibigyan. O, diba? O, look at. So, id-id pa more. So, hindi talaga yan naaalis dyan hanggat hindi siya nabibigyan ng pagkain. Bawat subo mo, ayan, tingin sa mga mata para naman, ayan, o di success yung kanyang misyon. Pinakain na nga siya ng kanyang mama dahil hindi makatiis. Dahil alam na alam ko na yung mga ganyang gesture ng aking alaga, guys. Takam na takam na yan. Gusto na sakmalin yung aking <laughs> kinakain. O, relate ba kayo mga mamshi? Mga fur mommy? O, di ba? Ganyan din ba yung mga alaga nyo? Kakulit? Katalino? So, well, yung akin ganyan na ganyan talaga, guys. Hindi yan aalis hanggat hindi kontento, hanggat hindi ka tumitigil sa kakakain, andyan pa rin yan. Pero pag nakita niya na na tumayo ka na at nagbitbit ka ng mga ligpitin, mga plato at kung ano pa, pupunta yan ng kusina kasama ko. At meron naman din time, mag-aantay yan sa kusina dahil alam na alam niya na na siya na yung susunod na pakakainin. So, but this time, hindi pa talaga ako natapos kumain, guys. Dahil nag-breakfast nga habang nanonood ng TV, ayan. Pahinto-hinto ang pagsubo dahil gustong-gusto ko yung yung pinapanood ko, isang balita talaga na gusto namin mag-asawa. Every morning, kahit tanghali, kahit hapon. Basta wala yung aking biyanan, di siya gumagamit ng TV, balita yung aming pinapanood. So breakfast, meaning balita pa talaga guys. So hindi pa rin yan aalis ang aking bata batuta. Nag-aantay pa yan na subuan ko siya uli. So hindi pa nga ako tapos guys kasi may tira pa akong egg. Ayan. Kakainin ko yan at tingnan nyo guys. Anong gagawin ng mama? Yung fur baby ko. Yung damulag kong alaga. O ayan, nakikiusap na, pakain uli. So naawa na naman ako guys. O tingnan nyo, anong ginawa ng mama. O di ba kakainin ko na, ibibigay ko pa sa aking alaga, ating kapatid. <laughs> Ganyan din ba kayo mga fur mommy?